Bakit nahihiya ka pa din pumasok?
Opo.
Bakit ka naman nilalalaitin?
Gawa po ng sugat ko. Sabi po kasi nila mga squatter area daw po kami. Mga nakakalakal lang daw po kami.
Walang masama sa pangangalakal at walang masama sa pagiging mahirap. Yang sugat na yan, gagaling yan, ha? Pero yung pagiging mabuting bata mo, alam kong mananatili yun sa'yo. At gusto ko na kahit anong sabihin ng iba, hindi yun maging dahilan para huminto ka sa pangarap mo. Ha? One, two, three, four. Opo. Ay! Ate, ano? Kumusta ka na?
Okay lang po.
Bakit basang-basa ka?
Naglalaba po ako eh.
Magaling ka na?
Opo.
Ayun, peklat na yun lang yung nandito mo, yung nasa dibdib mo.
Okay na din po.
Ayun, magaling ka na pala eh. Kumusta na yung pakiramdam mo?
Mabuti na din po.
Hindi ka na inuubo?
Hindi na po.
Hmm, may ubo pa eh. <laughs> Ay, yung huli nating pagkikita, nakapagpa-check up ka. Ano sabi sa'yo? Ano daw sakit mo?
Sa baga po.
Sa baga. May iniinom kang gamot ngayon.
Wala na po. Kasi po wala pong, ano wala pong trabaho si Papa pa extra extra lang po.
Hindi ka na nakakainom.
Hindi na po. Uulit na lang po ako.
Ibig sabihin magsisimula ka ulit kapag um- ay, dahil tumigil ka.
Opo.
Yung sa leeg mo, kumusta na pala? Meron pa din?
Okay na din po.
Ayan nga oh, puro peklat na lang yung natira. Masaya ako, Cassandra, kasi ngayon nakangiti ka pagpunta ko.
Kasi po dumating po kayo.
Namiss mo ba si ate?
Opo.
Namiss din kita, pero masaya ako ha na nakita kita na okay ka, medyo tumaba ka. Pero kumustahin ko muna, nag-aaral ba si ate Cassandra?
Di po, nagpapahinga po po ako ngayon eh. Kasi po masyado hinihingal pa po.
Ha?
Hinihingal pa po ako.
Kaya hindi ka na muna pumapasok.
Opo.
Pero kailan ka papasok?
Susunod po.
Susunod na.
Taon.
Ah, nag-stop ka ngayong taon na to.
Opo.
Sayang naman ate. Di ba?
Opo.
Bakit nahihiya ka pa din pumasok?
Opo.
Bakit ka naman mahihiya?
Kasugat ko po kasi baka laitin ako eh.
Baka ano?
Baka laitin po ako.
Bakit ka naman nilalalaitin? Ha?
Gawa po ng sugat ko.
Ate Cassandra, yung sugat na yan, gagaling yan, ha? Pero yung pagiging mabuting bata mo, alam kong mananatili yun sa'yo. At gusto ko na kahit anong sabihin ng iba, hindi yun maging dahilan para huminto ka sa pangarap mo. Ha? Ano bang pangarap ni Ate Cassandra kapag nakapagtapos ka ng pag-aaral?
Maging doktor na lang po.
Gusto mo maging doktor.
Para po pagkasakit sila papa ko na lang po maggamot.
Pag nagkasakit si mama at papa mo, ikaw na lang gagamot.
Opo.
Natutuwa ako sa pangarap mong yan. Kaya sana ay hindi maging dahilan ang ibang tao para itigil mo yung pangarap mo, ha?
Opo.
At gusto kong tandaan mo na hanggat kaya kong tulungan ka, hanggat meron akong maitutulong sa'yo, ay pupuntahan kita lagi.
Tulad po ng grade three kami, lagi po kami nilalait.
Sinasabi nila,
Sabi po kasi nila high squatter na daw po kami, mga ano po kami. Mga nakakalakal lang daw po kami.
walang masama sa pangangalakal at walang masama sa pagiging mahirap. Alam ko na dadating ang araw pag nagsumikap ka, may mapupuntahan lahat ng pagsusumikap mo. Kaya sabi ko sa'yo, mag-aral ka ng mabuti, ipakita mo sa lahat na kaya mo.
Nasaktan po ako kasi ginaganon po nila yung pamilya ko, wala naman po ako magagawa.
Hayaan mo na lang sila. In time, dadating yung araw na makikita nila yung pagsusumikap mo, kaya mag-aral ka ng mabuti, ha? Huwag mong isipin yung sasabihin ng ibang tao at ayokong maging hadlang yun sa pangarap mo, ha? Huwag ka nang malungkot, ang saya mo kanina eh. One, two, three, four. Yung three five dyan ay kay Ma'am Ateline from Aklan, five hundred, Devilla Nika Mi.
Papasalamat po ako kasi hanggang ngayon may nag-aabot pa rin po sa akin. Dahil po sa kanila gumaling po ako.
Diba? Kaya nga sabi ko sa'yo, panatiliin mong maging mabuting bata, mag-aral ka ng maayos, diba?